10 natatanging barangay mula sa 132 entries sa 2025 Galing Pook Awards ang pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang News Now sa report.
Kabilang din sa Galing Pook Awardees ay ang pagpapasigla sa Macabalo River sa Legazpi, Bus Eskwela ng Cagayan de Oro, street camps ng Blue Ridge at solar-powered community ng General Malvar sa Santiago City. Kinilala rin ng Pangulo ang Urban Gardens at Palit Bote para sa Tinapay Project ng Barangay Daang Bakal, Mandaluyong City. Clearance with a Checklist Program na dinisenyo para itaas ang community participation ng Barangay Nagassican, Santiago City. Community Justice Garden ng Barangay Pantal, Dagupan City, Sign Language Training ng Barangay Tagas, Tabaco City, Dungog Kariton Project na tumutulong sa conflict resolution ng Barangay Poblacion, Tupi, South Cotabato at ang rehabilitasyon ng Tripa de Gallina ng Barangay San Isidro, Makati City. Bawat awardee ay tumanggap ng Galing Pook marker at 300,000 pesos cash mula sa Department of Interior and Local Government, Local Government Academy o DILG LGA. Hinimok din ng Pangulo ang mga LGU at lingkod bayan na tularan at iangat sa pambansang antas ang mga matagumpay na modelong ito na nagpapakita ng mahusay at tapat na pamamahala. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.